Me! Ang kaibigan kong kambing. Yan. Maliit pa siya. Pwede na siya papaitan. <laughs> Masarap to papaitan. Pero maliit pa siya. Siguro mga ano pa lang to, mga 6 na kilo or 5 kilo. Ayan. Sino gusto ng pulutan dyan? Meron ako rito. <laughs> Kain lang, kain. Oh. Ayan yung bambita ko. Kakain yan. O, kain. Kain, bambita. Ay, shush. Ay, shush, shush. Oh, di ba guys? Oh, gutom yan. Mabait na kambing. Dito lang yan sa Neapolitan. Meh. Kain, kain. Kain lang ikaw. Yan. Sarap yan, sarap. Kain. Oh, di ba? Itong kambing na to hindi makulit. Malambing. Ayan, nagpapasubo yan, no? Diba? Iuwi ko na to. <laughs> Iuwi na. Iuwi na. Uy, may uod. <laughs> May uod. Ikain. Oh, sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Kain yan. Gutom yan si Bambita. Oh, lakas pala kumain eh. Na. Ayan guys, cute. Cute yung alaga ko rito sa Neapolitan. Oh. Yan. Kain, kain, kain. Ay, gig, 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 gig. Ang sarap, sarap. Ay. Ito, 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 dahon. Ayan, medyo nangihina siya guys. Baka kulang ng ano. Parang uhaw eh. Wala kasing tubig dito. Kain lang, kain. Ay, sus. Oh. Galing, kumain. Kain lang. Eh. Yan. Yan, kami. <laughs> Me. Ang kaibigan kong kambing. Yan. Maliit pa siya. Pwede na siya papaitan. <laughs> Masarap to papaitan. Pero maliit pa siya. Siguro mga ano pa lang to, mga 6 na kilo or 5 kilo. Ayan. Sino gusto ng pulutan dyan? Meron ako rito. <laughs> Kain lang, kain. Oh. Ay, gig, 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 gig. <laughs> Oh, di ba? Oh. Woo.
<laughs> Ayan yung kambing dito sa Neapolitan. Napakaamo niya. Unlike sa ibang mga kambing na mailap. Lalapit ka pa lang, tatalon-talon na yan para tumakbo, papalayo sa'yo. Ito, lumalapit, papasubok, papatay ng damo. Ito, damo. Ayan, damo. Sana all damo lang kinakain. Kain. Kain na. Oh. Kain na ikaw. Pagod. Tanggalan natin ang kain yan, guys. Nagpahinga lang yan, oh. Humihingal eh, oh. Kain. Eh. Eh. Ayan, meron dun, oh. Tumakbo. Kain na. Alis na. Alis na ikaw? Na. Ayan, ang kambing makulit. Ooh. Oh, me. Me. Tilap, tilap. Ayan. <laughs> Ang lambot ng nguso. Alam niyo ba ang kambing na ang ngipin niya is sa baba lang, wala sa taas? Ayan o, sa baba lang. Pero matalas. Matalas ang ngipin ng kambing. Yung taas, wala. Sa baba lang. Galing ano, pero nakapagnguya ng maayos. Nakapagnguya ng maayos. Momo. Oh, di ba? Ang kaibigan kong kambing. Oh. Pagod ka. Higa, higa. Higa, higa, higa. <laughs> Ayan, guys. Kambing lang malakas. Damo lang yung kinakain. Diba? Walang gastos. Healthy pa. Organic. Sana all.